Yun, no. Yung sa atin, ano to eh. Ba, 120 pala to dapat to, executive sa amin, no. Yun, no. Dito na tayo nagpapalit ng battery ng ano, ng key starter natin sa kotse. Tikman natin to. Meron pala siyang ano, yun, no, mga katim, at nandito tayo ngayon sa may ano, sa Costco, mag-renew tayo ng card. Hindi natin natuloy yung pag-renew natin nakaraan kasi hindi ano, kailangan pa ng ano, ng registration form para makapag-renew. Yan. Check natin dito ngayon kung ano.
10 kg, that's like
Yan. Hindi gaano marami. Sana konti lang yung pila para makapagpa-picture na tayo. Kasi ang pag-renew naman dito kasi, kunwari na-expired na yung ano mo, na-expired na siya. Pwede ka pang mamili. Kaya lang mangyayari doon, pagkabili mo, sasabihin expired na, babayaran mo siya ng 100, ano yung amin eh. 100, kano, 120 yata. Yung sa amin. Yung wala na ganang pila. Oh. Check natin yung ano, nagpapaano tayo. Tanong natin kung pwede na tayo. You know, hinintay lang natin yung ano, confirmation. Dito tayo magkapa-picture sa pader na yan. Yan. Na ano lang yung ano, confirmation hinahanap lang. Tapos yung pinipill up lang yung ano natin, yung name natin. May yellow line pala doon. Diyan ka tatapak. Kasi picture ang ka, ito may camera. Ito yung pinaka-camera niya. Yan. Picture dito, basta mapicturean ka lang. Okay na eh. Wala nang pili-pili. <laughs> Ayun, bale, ito pala yung membership natin. Ay, thank you. Yan, ito yung membership fee. Yan, o, executive, 120, gold, business, business, yan. Kahit yung 60 lang kayo, pwede na yan para makapasok ka lang sa Walmart, okay. Ay, sa Walmart, sa Costco, okay na yan. Ano? Yung sa atin, ano to eh. Ba, 120 pala to dapat to, executive sa amin, no? Diba, executive dito, 120. Yan, dahil nga ano kami, parte kami ng pamilya ni Este. Yan. Kaya ito, yan, oh. Kaya tayo executive member ang atin. Hanggat nagtatrabaho si Este rito, libre kami rito sa card, libre kami. Libre mo 120 to, nakasave tayo ng 120. Dahil yun ang maganda, ano eh, isa sa mga privilege ni Este yan eh, yung card na to. Na yung mga pamilya, yan. Libre mo 120 ano.
Total mga katim, nandito na tayo. Ikot lang tayo, ikot-ikot lang tayo, check lang natin kung meron tayong makitang mga sale ngayong fall. Check natin ha. Yan. Sabi nga ng <laughs> nag-comment dito sa ano, nag-comment na sa nakaraang video natin na pag nagpunta ka dito sa Costco, yung kung ano yung hinahanap mo, hindi mo siya makikita agad-agad kasi wala, kung nakita mo siya kahapon dito sa pwesto na to, pagbalik mo ngayon, wala na siya sa pwesto. <laughs> Yun nga, sabi na nag-comment, true, totoo yan yung mga nag-comment, sabi niya, parang tricky raw, tricky yung Costco, yun ang sabi. Yan. Totoo nga naman yun. Bago mo mahanap yung dapat mong hanapin, may mga nadaanan ka ng iba. Parang ano daw siya, parang treasure hunting yung dating niya eh. Pag nandito ka sa Costco. Nabili mo na yung ibang bagay bago mo mabili yung gusto mong bilhin. Yun, parang ganun siya. Kaya ganyan, iba-iba yung iayos nyo. Check natin ngayon yung hinahanap kong mga gloves. Minsan wala rito. Wala siyang gaanong sale ngayon. Marami lang siya rito yung ano, yung pang trick or treat na mga candy, yan marami. Pero yung mga sale, wala pa tayo nakikita. Pero mababa pa rin ang presyo ng ano ng Costco kumpara mo sa dati, sa ibang mga store. Kaya nagtaas nga yung mga bilihin ngayon, mas magandang mamili rito. Kasi yung isang presyo sa ibang store, isa lang binili mo ron, dito tatlo. Pero pareho lang ng presyo, di ba? Dito ko na sa tatlo. Parang nakatipid. Kaya ganun. Okay, at pero check na rin natin yung ano, free taste. Siyempre, nandito na rin tayo eh. Try natin dito sa ano, yung kape, Dito tayo sa coffee, let's go. Ano, parang Kirkland Organic Hemp Hearts, yogurt. Yan, try natin yung yogurt na yan. Kung masarap siya. Yung una natin titikman mga katim. Ito paiba-iba rin pala yung free taste dito. Ganito, yogurt. Check natin kung masarap kasi madalas ngayon ang kinakain ngayon ng mga nagda-diet, yogurt, di ba? O, try natin to. Try natin ito kung masarap tong yogurt. Karamihan sa mga yogurt para siyang ano, para siyang maasim. Pero masarap siya. Okay, masarap. Unang taste natin na yogurt, masarap.
Okay. Approve. Punta naman tayo sa isa yun, no. Yan, pinipilahan na. Check natin kung anong lasa ng anong yan. Ng pre-taste dito, check natin kung masarap siya. Kirkland whipped cream. Try natin to. Whipped cream ng Kirkland. Yan, hinahalo lang siya. Pero ito talaga siya. Ayan. Check natin kung anong lasa nito. Kaya try naman natin itong ano. Yan yung kanina, yan o. Ano lasa? Lasa ano siya? Yakult. Yung Yakult sa Philippines. Nilagyan siya ng ano creamer para medyo may tamis ng konti. Masarap naman siya. Okay naman siya. Okay. Para kang uminom ng ano, ng Yakult. Puro ano siya. Puro para sa mga sikmura yung dating niya. Okay. Pasado. Hanap pa tayo ng iba para bago tayo umalis. Naka pre-taste tayo. Sayang, nandito na tayo eh. You know, nandito naman cedar and spice. Ah, how much is this? Ah, 10. Okay. With pineapple. Well, let's try.
Yeah.
Thank you. Wow. Try natin itong mga ito, ano lang to, parang ano, yung iniinom natin na ano, apple cider ba yun? Ay, hindi siya maasim, pero may pagkalasa pa rin siya ng ano, ng apple. Oh, ang sarap. Yung mga pre-taste nila parang ano to ah. Parang pang ano, pangsikmura. Okay, pasado pa rin. Ito kayang ano, itong Tide, masarap kaya. <laughs> May isang pre-taste dito, sabon. Masarap kaya yan? <laughs> Tinry yung sabon eh, no? Tinanong ko siya, is it a pre-taste? If you want, sabi sa akin. Ito naman isa, ano, pineapple. Alam na natin lasa niyan eh. Yan, di ba? Yan, pineapple. Alam mo na yan, kung ano yan. Baka malamigan pa yung sikmura natin dyan. Okay, wala na yata pre-taste dito. At makalabas at maraming tao ngayon. Kasi nga, may ano ngayon, sa Monday kasi Thanksgiving, kaya dagsa yung mga tao ngayon dito. Yun, ano ba yung nandun? Ayun, sa pagkain naman tayo. Tapos maayos yung sikmura natin, sa food naman tayo. Ayun o. Kaya lang niluluto pa lang eh. Hintayin natin. Muna natin ito isang to, yung ano, rice crackers.
Yan, check natin kung ano lasa nitong rice crackers na meron siyang ito talaga inaano dyan, yung cheese cream. Itong dalawa. Check natin yung lasa niya kung ano. Para matikman natin yung mga ganyan. Tikman natin to. Meron pala siyang ano, yan oh, red chili. Red chili sauce nakasama. Yan, tikman natin ngayon to kung ano namang lasa nito. <laughs> Try natin to, ayan. Red chili sauce. Maanghang, siyempre. <laughs> Maanghang. Para siyang ano, chicharon. Sarap. Okay. Maanghang nga, maanghang. You know, kailangan ko nga pala ng ano, ng ganitong battery. Oh. Yung pang ano siya, yung bilog. Yan oh. Para siya sa ano, sa tawag dito sa remote starter ng kotse. Yan, tingin tayo nito. Yung ganito kanipis oh. Saan kayo makakabili nito? Baka meron daw dito, check natin. You know, bumili nga pala kami nito mga katim. Itong ano, bali lumalabas na $4 siya. Pero pag binayaran mo sa cashier, meron siyang deposit na $4, bali plus tax $10 lahat siya. Akala niya mura, akala niya $4 na, pero hindi, meron pala siyang ano, meron siyang ano, deposit. Ayan oh. Para pagka ano, 'di ba? Yun nga yung pinala sa Bottle Depot, mababawi niyo rin naman yan. Kasi yung tubig ngayon dito sa ano, sa Calgary, ano, matapang. Hindi siya ganun kaganda ngayon, parang iba yung lasa niya. Marami rin naman nagko-comment na hindi lang kami nakalasa ng tubig dito sa Calgary. Shoutout sa mga taga rito. Kung ganun din na nararamdaman niyo sa lasa ng tubig natin ngayon, no? Nag-iba na naman yung panahon mga katim. Mainit na naman siya ngayon. Grabe. Ang init niya. <laughs> Saan ba rito yung ano ito? Yung hangin niya. Okay, yata maghanap tayo ng ano pala, ng battery ng ano, yung ano nito. Controller. Yung para sa key. Key car controller. Yun. Maghanap tayo. Tapos yun, bumili tayo ng tubig kasi nga parang iba yung lasa niya, hindi maganda. Kaya ganun, bumili tayo ng tubig eh. May ibang lasa siya na matapang na hindi maintindihan. Yan, dito yan sa Calgary. Ewan ko lang yung mga taga rito. Pareho rin ba tayo ng na ano, naranasan. <laughs> Kaya yan, okay. Kundi sa Walmart, sa Dollarama, makakabili tayo nun eh. Okay, let's go. Dito muna tayo mga katim sa ano, sa Cross Iron. Malapit naman tayo sa Costco eh. Check natin doon sa ano, sa ang tawag ba rito? Sa may Shoppers. Baka meron doon kasi bibili rin ako ng ano, yung parang sa ubo. Yun, ipakita ko sa inyo yung binibili ko na para sa ubo na ano siya ay parang candy. Kaysa magki-candy ka para sa lalamunan mo, ito maganda to. Parang herbal siya. Talagang gumagana siya. Eh inuubo-ubo si Steron eh. Eh kailangan niya yun eh. Kaya check natin dito sa ano, sa Shoppers. Meron nga pala Shoppers dito. Katapat ng ano ng Jollibee. Okay, let's go. Yan, katabi lang siya, ay, katapat siya ng Jollibee. Yun, sabi ko na nga ba at may Shoppers dito. Yan yung Jollibee oh. Hindi na gaanong mapila, pero puno pa rin. Nandito tayo sa Shoppers. Ibang klaseng kulay ng Shoppers dito. Hindi siya pula. Blue. Na-check natin ngayon kung anong mabibili natin dito na, ano, na battery tsaka yung para dun sa ubo. Dito yung para sa mga ano yun eh, mga magkakatabi yun. Parang yung mga sa herbal din eh. Saan ba yun? Check natin kung saan dito. Ibang klase rito kulay blue. Kasi mga Shoppers na pinupuntahan ko red yan eh. Yun ang mga dito pala siya sa cup syrup. Yun. Ito yung sinasabi ko. Yan, mamimili ka rito. Yan, para siyang candy. Pero maganda siya. Pang natural talaga siya. Ito yung binibili ko, Ricola. Naka ano siya, oh, naka-sale. Ito yung bibili natin. $6 yan eh. Yan, bili tayo nito. Yan. Ilang pieces ba to? 19. Hindi ba ginawa 20, no? Expiration date din yan. Tapos siya, no? Maganda to sa ano, sa mga ubo-ubo. Parang herbal din kasi siya eh. Na may honey. Soft, soothing relief. Yan. Ito binibili ko. Kaya kay mga ating pagka ano, yung sa lalamunan dito. Yan, oh. Ito maganda, Ricola. Subok na natin to eh. Subok na natin. Ito, ano ba tong flavor ito? Isang to? Tea. Tapos ito, yun, naka-sale siya oh. Try natin ito tag-isa. Yan. Para kay Steve yung isa, sa akin yung isa. Yan, may reserba. Maganda yan ha. Subok ko na yan. Na ano, hindi magtutuloy-tuloy yung ubo mo. Para ka lang kumakain ng candy. Okay. Yun, doon pala siya nakaano sa mga ano siya, cup syrup. Doon yung hanapin. Ricola. Yan, maganda talaga yan ngayon. Lalo ngayon, puro ubo yung mga tao, ubo sipon. Bahing ng bahing. Kasi nga, napakainit, biglang napakalamig. Yung sobrang taas ng temperature, bigla siyang bababa. Masama pakiramdam mo talaga. Okay, at hanap naman tayo yung ano, yung battery. Tanong natin kung saan meron dito para hindi tayo paikot-ikot. Iba kasi yung klase rito eh. Okay, let's go. Yun, nakabili na tayo. Meron pala sa rito ano. Yan yung battery. Yan o. Yan, nakabili tayo ng battery tsaka yung dito. Mamaya abot natin ito kay Ste. Kasi ubo siya ng ubo dun eh.
Tapos matesting natin yung ano, yung battery para wala tayong maging problema doon sa ano, sa remote ng ano, ng key remote. Parang ganoon. Basta yun na yun. <laughs> Dito naman tayo sa Cross Eye, kaya lang daming tao naman pala rito ngayon. Kasi nga, eh Sabado pala. Sabado ngayon, last day ko sa Walmart. Sa ano, para sa overnight, mamaya. Maaga lang tayo kasi ano ngayon eh. Maaga tayo nakatulog, maaga tayo pinauwi. Kasi naubusan ng product kagabi. Umuwi kami ng ano, alas 3 na madaling araw, uwi kami. <laughs> 5 hours lang yung duty namin. Mga part-time lang naman ang ano, yun ang mahirap dito pagka part-time ka. Pagka nawala ng product, una-una ka sa pauuwiin. Kaya kailangan siguraduhin mong ma-full-time ka sa trabaho para walang abala. Tuloy-tuloy ang sahod. Kagaya niya, part-time pa lang tayo sa Walmart eh, kasi kaumpisa pa lang natin. Eh, naubusan eh. Puro yogurt lang yung nandun eh. Wala na ibang product. Yan, okay. Siguro uwi na rin tayo. Wala tayong magagawa rin sa ano, sa Cross Iron. Marami na talagang tao rito ngayon. Yan, si Uncle. Talaga siya yung pinipilahan ngayon. Siya yung blockbuster ngayon araw-araw. Yan, balik na tayo. Baka kung saan pa tayo mapunta eh. Matagalan tayo sa pagbalik. Maligaw pa tayo rito. Okay, let's go. Talagang dagsa ang mga tao ngayon talaga. Wala pang Thanksgiving yan. Ha? Pag nag-Thanksgiving pa yan, punong-puno to. Kasi nakaraan Thanksgiving, pumunta kami rito, malamig eh. Ewan ko lang ngayon ha. Last year, napakalamig ng Thanksgiving. Halos nag-i-snow pa yata yun eh. Malamang sa Lunes ang snow. Kaya balik na tayo sana sa food hall. Para matesting natin tong ano, battery, tapos mabigyan natin si Stain ito. Para hindi siya uubo-ubo sa trabaho. Bali ang oras niya ngayon, 3 to 8. 3 to 8 siya, ako mamaya 10. Kaya masusundo ko pa siya bago ako pumasok. Kasi masama rin yung pakiramdam eh. Lalo na ako sa ano, sa freezer ako, nako. Dagdag sa lamig. Kaya inaagapan natin ang mga ganito, mga herbal-herbal, para makasave tayo, hindi tayo maabala sa trabaho. Yun nga lang, pinauwi tayo na maaga kanina. Yun ang problema ron. Sabi, all part-time, go home, patay. Kaya kailangan siguraduhin yung full-time kayo sa trabaho. Mahirap. Malaking kabawasan sa bills natin yun pagka every month ay bi-weekly bills. Kaya kawawa tayo pagka ganun. Tara, uwi muna tayo mga katim. Ay, uwi, punta tayo kay ano, kay Ste, tapos testingin natin tong ano, Battery. Yun, no? Dito na tayo nagpapalit ng battery ng ano, ng key starter natin sa kotse. Dito tayo sa loob ng ano, food court. Ayan, para matesting na natin ngayon. Ito yung battery niya. Ayan, lalagyan natin yan doon sa ano, ito yung pinaka ano niya. Yun, importante rin yan na meron tayo nitong battery. Ang hirap kaya, lalo na pag winter, hindi ma-start. Okay, check na natin kung gagana siya. Yun o mga katim. <laughs> Ang tagal ko siyang ano, ang tagal ko siyang napalitan ng baterya kasi mahirap. Mahirap ibalik yung ano niya. <laughs> Yung pinaka-case niya ayaw sumara. Eh, kailangan tsatsagain mo siya, hindi mo siya pwede puwersahin. Kasi pag pinwersa mo siya, baka mabasag yung mga ipin, hindi siya mag-lock. Mas malaking perwisyo yun, magkano rin to, mahal din ang ano natin. Kaya yun, umabot din ako ng mga kulang-kulang 30 minutes din ako dun ah. Testing natin ngayon kung ano, kung okay-okay siya. Kung gumagana ito, mamaya press natin itong ano, kung malakas yung PC battery. Kasi nandito PC, nandito battery niya, ano, Amazon eh. Made in Indonesia, ito made in China itong nabili natin, check natin. Pero itatabi natin yung ano, yung luma para meron tayong reserba. Okay, testingin na natin to. You know, testingin na natin siya. Yun. Kanina hindi gumagana to eh. Buksan natin. Ayun, oh. Okay, gumagana na siya. Very good. Up. Ayun, okay. Let's go. Balik tayo sa ano para mabigyan natin kay Steve yung ano, candy niya. Okay, solve na problema natin dito sa battery. Sana ito lang. Let's go. Oh, balik ito yung mga katim, oh. Para siyang candy pero ano siya, sore throat, tapos para sa inuubo. Lahat na nandito. Yan. Ricola. Try nyo yan mga katim. Para siyang para ka lang naman nag-ano ng candy pero ginagamot yung lalamunan mo. Yun, yung kati ng lalamunan niya, maganda rin yan. Bigyan natin ito kay Stay ngayon para hindi siya uubo-ubo dun sa trabaho niya. Okay, at let's go. Tara, makauwi na rin tayo maya-maya. You know, at bumalik tayo para iabot natin kay Stay itong ano. Yan. <laughs> Para hindi ano siya. Hindi siya mahirapan. Okay. Hindi si Stay. Hintay lang tayo rito para matsyempohan natin siya, mabigay natin itong ano, para sa ubo niya. You know, mga katimata, naabot natin kay Stay. Sakto nag-break pala siya. Sakto pagbalik ko break niya. 15 minutes lang naman, mabilis na kakwentuhan lang usap. Tapos yun, binigay ko sa kanya sa ano, para hindi siya uubo-ubo. Yun. Kaya ito, at balik na tayo.
Uwi muna tayo sa bahay. Eh, di taya ako ng loto. Nakalimutan ko tumaya sa Shoppers. Ha. Taya muna ako ng loto sa bago umuwi sa bahay. Taya tayo ng loto. Tapos yun nga, makapagpahinga. Bahala na kung anong gagawin natin ngayong araw na to kasi may pasok pa ako mamaya. Okay, let's go. Yun oh. Tanggal ako ng ano. Masyadong ano siya. Bigla siyang uminit. Yan, nakauwi na tayo. Naibigay na natin kay Steve yung mga dapat niyang inumin para tuloy-tuloy yung ano niya. Hindi siya ubuhin doon sa trabaho. Ang hirap, ano ngayon? Karamihan, ubo, sipon, bahing ng bahing. Parang may ilang ka, eh, di ba? Ganun yung mga dating nasa sa COVID, pag ka na, iwas ka na, di ba? Ngayon kasi yung ano niya, temperature niya kasi, sobrang init siya, double digit. Tapos pagdating ng gabi, single digit na lang siya na napakababa na malamig. Ganyan, maghahapon, malamig na malamig na naman yan. Kaya pare-pareho doon sa Costco, halos lahat ng mga nagtatrabaho ron, ganun. Ang nararamdaman, eh, ang ubo tsaka sipon, malakas makahawa yan, di ba? Kaya ganun. Ako nga, sa ano pa ako eh. Medyo pause ako eh. Magki-freezer pa ako mamaya. Yan, at maraming salamat mga ka-team sa araw-araw na panonood nyo ng mga vlogs namin. Maraming salamat. Sa nagko-comment, sa mga araw-araw nagko-comment, maraming salamat. At sa mga nag-share ng video, maraming salamat. Tapos yung mga bago pa lang po sa vlog namin, pa-subscribe na lang po. At yung mga dating subscriber, silent viewers, mga bagong subscriber, maraming maraming pong salamat. Yan at see you on the next vlog na lang po. At papahinga ako ng konti kasi mamaya may pasok pa ako ng gabi. Yun o. Gagawin ko, tutulog muna ako bago pumasok para meron tayong naka-recharge tayo. Kasi magdamag tayong gising, 10 hours tayong gising. Nasa freezer pa. Bawal antukin sa freezer. <laughs> Yan. Yan, maraming salamat at see you in the next vlog lang po. Bye-bye.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.